Ano, ayan no, April, mag-iisang taon na ulit. <laughs> April twenty-three. Gulat nga ako eh. Nasakay ko na to ah.
May camera ko na ngayon, kuya.
Ay wala, hindi ako naka-vlog noon.
Hindi.
Mm, pero nagba-vlog na ako niyan eh.
Wow! Congrats, kuya.
Uh, hindi, I mean nagba-vlog na ako nung sinakay kita noon. Kasi April twenty-three, twenty twenty-four, tama.
Oo.
Oo nga, ayan no. Kaya nga inon ko na eh. Sabi ko, bah, bumalik sa akin yung pasahero, inon ko na to. <laughs> Kasi, uh, nagsishare kasi ako ng mga Bible verse sa mga pasahero, sir.
Oh, wow.
Kaya siguro nung una, kaya ka siguro binalik sa akin ni Lord. <laughs> Para ma-share ko daw sa'yo.
Oo.
Ewan ko kung ano yung sa- gustong sabihin sa'yo ni Lord. Pero ito, eh, sabihin ko lang yung usually kong ginagawa or sinishare sa mga pasahero.
Sure po.
Ay, teka, okay lang ba na mag-share ako?
Okay lang po. Okay lang.
Oo, second time mo na eh.
<laughs>
Naalala mo na sinakay kita, hindi?
Oo, yeah.
Ah, okay. Naalala mo naman. Buti naalala mo. <laughs> Ang sinishare ko sa John three sixteen about God's love, salvation, at kung ano pa yung pwedeng, at kung ano pa yung pumasok sa akin na gustong sabihin sa'yo ni Lord, dahil ako naman ay ini-instrumento lang din.
Oo.